Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong tagapagbalita, at ngayong araw, samahan ninyo ako sa isang mahalagang paglalakbay, ang pag-unawa sa tunay na kalagayan ng lakas pandagat ng Pilipinas. Ngayong twenty twenty-five, higit kailanman, kailangang harapin ng Pilipinas ang katotohanan tungkol sa ating kakayahang pandepensa, lalo na sa mga missile system ng ating hukbong dagat at ng mga kaalyado natin. Sa harap ng mga hamon sa rehiyon, mahalagang malaman natin kung hanggang saan ang ating kakayahan at kung paano tayo tinutulungan ng ating mga kaalyado. Hindi ito para maghasik ng takot, kundi para maunawaan ang realidad. Batay ito sa mga ulat, datos, at aktwal na kaganapan na humuhubog sa ating pambansang seguridad. Ang bawat impormasyon ay mahalaga dahil dito natin malalaman kung paano natin mapapalakas ang ating depensa at mapoprotektahan ang ating teritoryo. Tatalakayin natin ang mga bagong kagamitan, ang kanilang abot, at ang mga teknolohiyang unti-unting ipinapasok sa ating hukbong dagat. Mula sa makabagong missile systems hanggang sa mga advanced na radar at communication equipment, sisilipin natin kung paano ito nakakatulong sa ating depensa. Pag-uusapan din natin kung saan sila nakapuwesto, ang mga estratehikong lokasyon ng ating mga missile at base, at kung paano ito nagiging bahagi ng mas malawak na plano ng depensa ng bansa. Pati na ang mga military exercises na isinasagawa ng ating hukbong dagat, kasama ang mga kaalyado, upang mas mapalakas ang ating kakayahan at koordinasyon sa panahon ng krisis. At siyempre, titingnan din natin ang papel ng mga bansang kasama natin, mga kaalyado na nagbibigay suporta, teknolohiya, at karanasan upang mas mapatatag ang ating depensa. Mahalaga ang pag-unawa sa mga detalyeng ito para malaman natin kung nasaan na tayo sa ating paglalakbay tungo sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Ang bawat hakbang ay bahagi ng mas malawak na layunin, ang mapanatili ang ating kalayaan at seguridad. Ang kaalaman ay kapangyarihan, at ito ang ating sandata para mapanatiling ligtas at malaya ang bansa. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon, mas magiging handa tayo sa anumang hamon na maaring dumating. Samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito ng pagtuklas ng katotohanan. Simulan na natin at sama-sama nating tuklasin ang hinaharap ng lakas pandagat ng Pilipinas.
Noong Abril twenty twenty-four, tahimik na idineploy ng U S Army ang Mid-Range Capability Typhon Missile System sa Hilagang Luzon bilang tugon sa kahilingan ng Pilipinas. Ang Typhon ay ground-based na bersyon ng Mark forty-one Vertical Launching System na karaniwang makikita sa mga barkong pandigma. May kakayahan itong maglunsad ng Tomahawk cruise missiles, abot one thousand six hundred to one thousand nine hundred thirty kilometers, at Standard Missile six, abot three hundred seventy kilometers, na nagbibigay ng multi-layered na depensa. Ang deployment na ito ay nagpapakita ng seryosong pagbabago sa ating estratehiya, mula internal security patungong external defense. Isa pang Typhon system ang inaasahang darating ngayong taon, patuloy na pinatitibay ang alyansa ng Pilipinas at Amerika. Ang teknolohiyang ito ay pundasyon ng ating bagong diskarte sa depensa. Bukod sa Typhon, pinalakas pa ang coastal defense sa pamamagitan ng mas mobile na missile systems. Noong Abril twenty twenty-five, ipinuwesto ng U S Marine Corps ang N M E S I S, isang unmanned vehicle na may naval strike missile abot one hundred eighty-five kilometers sa mga estratehikong lokasyon. Ang N M E S I S ay mabilis ilipat kaya mahirap matukoy ng kalaban at epektibo sa pagprotekta ng sea lanes tulad ng Luzon Strait. Kasama rin ang HIMARS na may bagong precision strike missile variant na kayang tumama sa lupa at dagat, abot five hundred kilometers. Ang kombinasyon ng Typhon, N M E S I S at HIMARS ay lumilikha ng anti-access area denial bubble sa paligid ng ating mga isla. Ito ang nagbibigay sa Pilipinas ng kredibilidad at determinasyon sa pagtatanggol ng teritoryo. Hindi lang U S ang kaalyado natin. Noong Agosto twenty twenty-five, naganap ang kauna-unahang joint naval drill ng Pilipinas at India sa South China Sea. Lumahok ang B R P Miguel Malvar at B R P Jose Rizal ng Philippine Navy, at ang I N S Delhi, I N S Shakti at I N S Kiltan ng Indian Navy. Ang pagsasanay na ito ay nagpapakita ng bagong antas ng kooperasyon at pag-iba-iba ng ating mga alyansa. Kasabay ito ng opisyal na pagbisita ni Pangulong Marcos Junior sa India na nagpalalim sa ugnayan sa depensa. Ang P H-India Drill ay diplomatikong pahayag hindi nag-iisa ang Pilipinas sa paninindigan para sa malayang rehiyon. Sa pagbuo ng network ng mga kaalyado, pinapalakas natin ang ating posisyon sa rehiyon. Ang Balikatan at Kamandag exercises ngayong twenty twenty-five ay nakatuon na sa territorial defense, isang malinaw na tugon sa lumalaking hamon sa ating mga hangganan. Hindi na lamang ito simpleng pagsasanay laban sa terorismo, kundi isang mas malawak at mas seryosong paghahanda para sa mga banta mula sa labas ng bansa.
Ang mga sundalo ay sumasailalim sa mas mahigpit na pagsasanay, na may pokus sa depensa ng teritoryo at pagpapalakas ng kakayahan sa modernong digmaan. Libu-libong sundalo mula sa Pilipinas, Amerika at Australia ang sumabak sa live-fire exercises na nagpapakita ng tunay na koordinasyon at pagtutulungan ng mga kaalyado. Kabilang dito ang malalaking anti-ship operations, partikular sa Hilagang Luzon, kung saan mahalaga ang bawat galaw at desisyon ng mga tropa. Sa Kamandag, mabilis na idineploy ang N M A S I S at HIMARS sa mga isla, na nagpapakita ng kakayahan ng Pilipinas at mga kaalyado na magpadala ng puwersa at teknolohiya kahit sa malalayong lugar. Sa mga simulated anti-ship drills, pinatunayan ng mga sundalo ang kanilang kahandaan sa paggamit ng makabagong armas at estratehiya. Ito ang konsepto ng Littoral Rotational Force Luzon, isang puwersang laging handa, may kakayahang magbantay at tumugon sa anumang oras, saan mang bahagi ng baybayin. Ang tuloy-tuloy na presensya at mabilis na pagtugon sa krisis ay mahalaga, lalo na sa panahon ng tensyon at hindi tiyak na sitwasyon. Ang mga pagsasanay na ito ay nagpapakita ng ebolusyon ng ating doktrina mula sa tradisyonal na internal security patungo sa mas komplikadong depensa laban sa papanlabas na banta. Makikita ang pagbabago sa estratehiya at pag-adapt ng mga sundalo sa bagong hamon na sumasalamin sa pag-unlad ng ating sandatahang lakas. Ang bawat drill ay seryosong paghahanda para sa posibleng labanan, hindi lamang para sa pagpapakita, kundi para sa tunay na depensa ng bayan. Ipinapakita nito na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang ating teritoryo. Ang mensahe ay malinaw, hindi tayo magpapabaya at handa tayong tumayo para sa ating kalayaan at soberanya. Seryoso tayo sa pagtatanggol ng kung ano ang atin, at sa bawat hakbang, pinapatunayan natin ito sa buong mundo. Hindi nakaligtas sa mata ng Tsina ang mabilis na pagbabago sa ating depensa. Matapos ang deployment ng Typhon sa Luzon, naglabas ang Beijing ng matatinding babala, tinawag itong pagbabalik sa Cold War mentality. Kasabay ng ating joint exercises, naglunsad din ang Tsina ng military patrols at drills sa South China Sea. Patuloy nilang tinututulan ang presensya ng Amerika at hindi kinikilala ang arbitral ruling ng twenty sixteen. Ang sitwasyon ay nagpapataas ng tensyon at naglalagay sa Pilipinas sa delikadong posisyon. Kailangan ng balanse, matibay na paninindigan, ngunit maingat na diplomasya. Ang hamon, paano ipagtatanggol ang karapatan ng hindi isinasakripisyo ang kapayapaan.
Ang modernisasyon ng depensa ay may malalim na epekto sa lipunan. Hindi lahat ay sang-ayon. Maraming Pilipino ang sumusuporta sa pagpapalakas ng sandatahang lakas at alyansa sa Amerika bilang proteksyon laban sa agresyon. Ngunit may mga grupo tulad ng Bayan na mariing tumututol, tinutuligsa ang presensya ng dayuhang militar at posibleng panganib ng digmaan. Ang debate ay sumasalamin sa tanong, paano babalansehin ang pambansang interes at ugnayan sa malalaking kapangyarihan? Mahalagang ang malusog na diskurso upang makabuo ng polisiya na sumasalamin sa kalooban ng nakararami. Ang usaping ito ay dapat patuloy na pag-usapan sa gobyerno, lansangan, at bawat tahanan. Ang modernisasyon ay hindi lang tungkol sa missiles, kundi pati sa teknolohiya. Sa Luzon, gumamit ang U S Army ng three D printers para gumawa ng military equipment on-site, kabilang ang fifty long-range F P V drones, abot thirty kilometers para sa surveillance at targeting. Ginamit din ang three D printing para sa replacement parts, binabawasan ang pag-asa sa supply chains. Ang lahat ng ito ay naging posible dahil sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, na pinalawak noong twenty twenty-three. Naglaan ang U S ng eighty-two milyon para sa infrastruktura at pagtatayo ng ammunition manufacturing hub malapit sa Subic Bay. Ang E D C A sites ay sentro ng mabilis na deployment, teknolohiya at kaalaman mula sa mga kaalyado. Sa pamamagitan ng E D C A, natututo ang Pilipinas ng mga makabagong doktrina at teknolohiya. Sa lahat ng ito, missiles, barko, at masusing pagsasanay, nakikita natin ang mabilis na pagbabago sa kakayahan ng ating sandatahang lakas. Ang mga makabagong teknolohiya at estratehiya ay unti-unting nagiging bahagi ng ating depensa na dati ay tila malayong pangarap lamang. Ngunit higit pa sa mga armas at kagamitan, mahalaga ring bigyang diin ang disiplina at dedikasyon ng bawat sundalo na nagsisilbi sa bayan. Sa likod ng bawat alyansa at kasunduan, may mga bagong responsibilidad na kailangang gampanan. Nasa bagong yugto na ang Pilipinas, kung saan ang pakikipagtulungan sa ibang bansa ay nagbubukas ng mas malawak oportunidad, ngunit, ngunit nagdadala rin ng mas mabigat na pananagutan. Ang tunay na pagsubok ay kung paano natin gagamitin ang mga bagong kakayahan ng may karunungan at pananagutan. Hindi sapat na magkaroon ng makabagong kagamitan, kailangan din ng matalinong pamumuno at maingat na pagpapasya sa bawat hakbang. Ang pagpapalakas ng militar ay may kaakibat na hamon, mas matinding tensyon sa rehiyon, at mas malalaking pagsubok sa diplomasya. Sa bawat hakbang ng modernisasyon, tumitindi rin ang pangangailangan para sa mahinahong pagharap sa mga sigalot.
Kasabay nito, lumalaki ang panganib ng pagkakasangkot sa tunggalian ng mga kapangyarihan. Kailangang maging mapanuri at maingat ang bawat desisyon upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng bansa. Ang pagiging handa ay hindi lang tungkol sa armas. Kailangan din ng matatag na ekonomiya, pagkakaisa ng mamamayan, at tapat na pamahalaan. Ang tunay na lakas ng bansa ay nagmumula sa pagkabuklod ng bawat Pilipino at sa kakayahang magtulungan sa panahon ng pagsubok. Ang modernisasyon ng militar ay dapat kasabay ng pag-unlad ng institusyon at kaisipan ng bansa. Dapat itong magsilbing inspirasyon upang paigtingin ang edukasyon, liderato, at malasakit sa kapwa. Ang seguridad ay kabuuan ng lahat ng ito, isang balanse ng lakas, talino, at pagkakaisa. Sa ganitong paraan, tunay nating mapangangalagaan ang ating kalayaan at kinabukasan. Ibahagi ang inyong saloobin, ano ang pananaw ninyo sa mga pagbabagong ito? Ang inyong boses ay mahalaga sa paghubog ng ating pambansang direksyon. Sa huli, ang kinabukasan ng Pilipinas ay nasa ating mga kamay, maging mulat, maging mapanuri, at maging bahagi ng pagbabago. Sama-sama nating harapin ang hamon ng pagiging handa, maging handa, maging matatag, at makialam para sa bayan.